Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
So guys, malapit na nga maganap ang pinakahihintay natin na tagpo dito nga kay Lena at kay uh, Marites dahil ngayon ay mahuhuli na nga nito ni Marites ang kanyang asawang si Rigor at si Lena na ngayon ay nagdadalang tao. Kung kaya nang makita nga ito ni Marites ay talagang kinaladkad niya itong si Lena upang ipakita sa kanilang barangay kung uh, paano nga nito sinira ang kanilang uh, uh, pagsasamang mag-asawa. Samantala, ito namang si David ay talagang seryoso at determinado naman ligaw dito nga kay Catherine. Subalit tila ba hindi nga ito papayagan ni Pablo dahil uh, overprotective nga siya sa kanyang kapatid. Sinabi nga rin ito ng uh, kanilang lolo na kung uh, masyadong uh, protective nga daw etong si uh, Pablo sa kanyang kapatid ay mas lalo na nga siya dito sa kanyang apo. Sinabi niya nga ito kina Ramon at David. Ngunit sinabi nga ni David na hindi nito mapipigilan ang kanyang panliligaw kay Catherine dahil seryoso nga siya na makamit nga ito. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas matinding mga bakbakan dito nga lang sa F P J's Batang Quiapo.